Welcome to Nestorlakay Channel. Dito tayo ngayon sa Rosario, Cavite. Update tayo ngayon sa mga tuyong isda.
Dito magkano?
Ate, anong tuyo ito? Magkano dito?
320.
Magkano?
320.
Anong tuyo ito?
Ilang araw?
320.
Dito magkano?
Ito 160. Tawilis po ba ito?
Hindi, walang tawag sa.
Ah, wala. Anong isda ito? Nandito tayo ngayon sa Rosario, Cavite.
Ha?
Ay, yun pala.
Ito yung mga 150. Ito ate, magkano dito?
300.
300.
Dito.
150.
Yan yung 150. Update price ngayong araw na to.
Dito.
150.
150 rin.
1,200 ang danggit.
Walang apoy, eh.
Ayun, supot.
Ayaw naman ito.
Itong presyo ngayon ng tuyo dito sa daing na isda at tuyong isda sa Rosario, Cavite.
Malaki ah.
1,200 ang danggit. Yan, bibili po ngayon si Nestorlakay ng tuyong isda dito sa 150. Kalakalahati lamang po. Kumukuha po si Nestorlakay ng kalakalahati lamang po. Ito, may mga dilis din po dito.
Be, ito be.
Ito sa isdang dulong ay 600 ang kilo. Ate, nagbabagong presyo ng mga tuyo pa rin? O ganun pa rin? Dito lang yan sa Rosario, Cavite. Ate, sa tuyong alamang magkano? Sa tuyong hipon?
Magkano laman ito eh? Ha?
Sa hipon natin na maliit magkakano dito?
480.
480. Sa tuyong hipon, 480. Ito po yan, oh. 480. Iba't ibang klaseng size ng dilis. Yan, iba't ibang klaseng dilis.
Ay, na ni nga daan lisaw, yung palabas sila. Hindi na kanto na ko.
Ayan, ito po, ito pong update ngayon ng mga tindahan ng tuyo at daing na isda dito sa Rosario, Cavite.
Walang initi oh.
Dito po maraming mga tuyo po na isda. Maraming daing na isda. Kumuha rin tayo ng galunggong. Magkano daw kilo pa ng galunggong na tuyo?
One, ano?
Kami ay 135 na 160 ang kilo pero 135 po yung ganito kadami.
160 ang kilo. Bayad na isa.